We put in work.
Matagal na panahon na ang nakalipas, ang pinakamalakas na nilalang sa mundo ay si Yujiro Hanma. Although patay na din ang kanyang ama sa kanyang era. Walang sino man sa balat ng lupa ang makakalaban sa kanya. Kaya't napagpasyahan niyang magkaroon ng isang anak na magbibigay sa kanya ng laban o makakalaban niya balang araw. Hindi nag-aksaya ng panahon si Yujiro at pumunta siya sa paghahanap ng isang babae na magbibigay sa kanya ng anak na gusto niya. At dito nakilala niya si Emi Akisawa, isang babae na mukhang marupok ngunit ang totoo ay kasing sama niya ito. At dito napagpasyahan ni Yujiro na si Emi ang hinahanap niyang babae para sa magiging ina ng kanyang magiging anak na lalaki. At pangangalanan nga itong Baki Hanma. Sa murang edad, kinakailangan ni Baki na matutong makipaglaban dahil nabalitaan niya ang kanyang ama ang pinakamalakas sa mundo. Sa murang edad din ni Baki ay hindi din niya naranasan maglaro tulad ng ibang mga bata. Ang tanging naiisip niya ay ang pagsasanay at pagiging malakas. Si Baki Hanma ay nagsanay sa bundok, kung saan kailangan niyang manirahan sa wildfire. Doon niya nakilala si Ondo, isang matandang kaibigan ng kanyang ama. Although sinabihan ni Yujiro si Ondo na turuan si Baki since magkaibigan nga ang mga ito. Ang mga pagsasanay na ito ay paulit-ulit sa mahabang panahon. Gayunpaman, nang makitang hindi umuunlad si Baki, sinabi ni Yujiro na itigil na lang ni Ondo ang pagtitraining niya kay Baki. At sinabihan si Emi na siya na lang ang gumabay kay Baki sa pagtitraining. Inutusan siya ni Yujiro na gawing malakas si Baki Hanma para labanan siya. Kung hindi niya matutupad ito ay kakalimutan na lang siya ni Yujiro. Gumawa ng paraan si Emi, binayaran niya ang pinakamahusay na instruktor at pinakamahusay na gym. Gusto niyang lumakas si Baki Hanma katumbas ng kanyang ama na si Yujiro, na kahit gumastos ito ng napakalaking pera. Dahil nung trese anyos pa lamang si Baki, nakitaan din niya ito ng kakayahan sa pakikipaglaban. Naalala niya na kahit sa murang edad, nagawa ni Baki na talunin ang isang grupo ng mga lalaki. At pumasok sa isip niya na balang araw, si Baki Hanma ang tatalo kay Yujiro Hanma. Gayunpaman, ang pagsasanay na ibinigay sa kanya ng kanyang ina ay hindi sapat para matalo si Yujiro Hanma. Para maging mas malakas, nakilala ni Baki Hanma ang isang kampiyon na boksingero sa mundo. Hinamon niya ito na makipaglaban upang mapatunayan ang kanyang lakas. Ngunit kahit na nagawa niyang tamaan ito ng dalawang beses, madali pa rin siyang natalo ng boksingero. At dahil dito, nagpasya siyang pumunta sa bundok upang magsanay ulit. Doon nagkita ulit sila ni Ando, ang kanyang dating trainer. Pinakain at inalagaan siya ni Ando at sinabi rin sa kanya ang tungkol sa isang nilalang na tinatawag na Yasha na nakatira sa kabundukan. At kahit siya ay hindi niya kayang talunin ito.
Hindi nagdalawang isip si Baki at mabilis siyang nagpasya na bisitahin ang nilalang na ito. Napagtanto ni Baki na si Yasha ay mas malakas sa kaysa sa kanya. Mabuti na lang dumating si Ando upang iligtas siya. Ngunit napuruhan si Ando sa pakikipaglaban kay Yasha at kinakailangan ito dalhin pa sa ospital. Naiwan mag-isa si Baki sa bundok. Ngunit hindi ito huminto sa kanyang pagsasanay at patuloy niyang inulit-ulit ang lahat ng mga tinuro sa kanya ng kanyang mentor. Sa panahong ito, natutunan ni Baki Hanma ang endorphin sa kanyang utak. Dahil dito tumaas ang kanyang reflexes at bilis. Binalikan ulit ni Baki Hanma si Yasha at nakipaglaban dito. Nahirapan siya sa pakikipaglaban kay Yasha, ngunit sa wakas ay nagawa niya din itong talunin. Dahil natalo niya ito, nagbigay ng pangil ito bilang tanda ng paggalang. Napansin ni Baki Hanma ang kanyang physical na kakayahan at ngayon pakiramdam niya ay mas malakas na siya ulit kaysa dati. Kaya nagpasya siyang umuwi. Ang plano ni Baki Hanma ay labanan uli ang boksingerong tumalo sa kanya. Ngunit hindi niya inaasahan ang isang lalaki na nagngangalang Hanayama na tumalo sa boksingero ng walang kalaban-laban. Ang totoo, ang kanyang ina ang nagsabi tungkol kay Hanayama at tinanong niya si Baki Hanma na kaya daw ba niyang labanan ito. Si Hanayama kasi ay isang mafia boss at isa sa pinakamalakas na lalaki sa Japan. Kaya naman interesado si Emi na labanan ni Baki ito para makita kung lumakas nga ba ang anak niya. Well, in fact, si Hanayama ay kinse anyos pa lamang sa series na to. Although magkasing age sila ni Baki, mas matanda nga lang si Hanayama ng isang taon kay Baki. Ngunit kung titignan yung mukha ni Hanayama eh parang pang forty years old na ito. Dahil dito nasasabik si Baki na marinig ang tungkol kay Hanayama at nagpasyang hanapin ito. Dito nga pumasok si Baki Hanma sa hideout ng mga mafia. At dito nga ay hindi na nagdalawang isip si Baki na atakihin si Hanayama. Nagawa niyang mapabagsak si Hanayama ng isang sipa lang at sinabi niya kung gusto niya ng rematch eh hihintayin daw siya ni Baki. Sa panahon na yon eh galit na galit na si Hanayama sa kahihiyan sa nangyari at tinanggap ang hamon ni Baki. Naganap nga ang rematch nila at nagsimulang mangibabaw sa laban si Hanayama. Nabali ang braso ni Baki dito. Napakaganda na naging laban nilang dalawa. Parehong may malaking pagkakataong manalo. Gayunpaman si Baki ang nanalo sa laban. Nang matapos na ang laban nila eh biglang lumitaw si Yujiro Hanma. At dito nga ay hinampas ni Yujiro si Hanayama upang ipakita kay Baki na hindi sapat ang kanyang pagsasanay upang talunin siya ni Baki. Sinubukan ni Baki na tulungan si Hanayama ngunit sinampal lang siya ni Yujiro at dito ay nawalan siya ng malay. Dito ay disappointed pa rin si Yujiro kay Baki dahil napakahina pa nito. Para ma-motivate si Baki, pinatay ni Yujiro si Yasha at pinakita kay Baki ang ulo nito. Galit na galit si Baki Hanma sa inasal ng kanyang ama na si Yujiro Hanma. Matapos noon, kinausap ni Baki si General Stridom na isa ding kaibigan ng kanyang ama. Ngunit bago pala pumunta si Baki Hanma eh kinain niya muna yung ngipin ni Yasha sa sobrang galit nito kay Yujiro. Sinabi ni Stradom kay Baki ang tungkol sa isang malayong lokasyon na kung saan nagtatago ang grupo ng mga mersenaryo at kailangan niyang harapin ang mga ito upang subukan ang kanyang lakas. Pinuntahan nga ni Baki ang lugar na to at nakita niya dito na natalo ang karamihan sa mga sundalo ng squad. Gayunpaman, may isang lalaki ang nagbigay sa kanya ng higit na problema. Ang pangalan ng lalaking ito ay si Gaya. Isang lalaki na most dangerous na sundalo at nagkaroon sila ng labanan ni Baki. Gayunpaman, pagkatapos ng mahabang labanan, nagawa siyang talunin ni Baki at sa huli ay naging kaibigan pa niya ito. Nang umuwi na nga si Baki Hanma upang kausapin ng kanyang ina, eh bigla na lang siyang pinagsusuntok nito at kinagat. At sinabing dahil sa kahinaan niya, eh hindi na siya mahal ni Yujiro at tuluyang hiniwalay na nito. Medyo obsessed kasi dito yung nanay ni Baki eh, kay Yujiro Hanma. Sa pangyayaring yon, malungkot na umalis si Baki sa hotel. Subalit sa paglabas niya ay nakasalubong niya si Hanayama dito at kinausap siya. Nang dumating na nga ang araw ng kanyang pakikipaglaban sa kanyang ama, ay maraming tao ang pumunta upang manood dito. Naunang umatake si Baki kay Yujiro sa kahit anong possible way, ngunit hindi man lang iniinda ni Yujiro ang pag-atake ni Baki Hanma sa kanya. Sa kabila nito, hindi na gaanong na-disappoint dito si Yujiro. Sinabi niya kay Emi na sa pagkakataong ito ay nagawa niyang mapabuti ang pagtuturo niya kay Baki. Sa paglalaban nilang yon, eh natalo nga dito si Baki. Pero kahit walang malay dito si Baki, eh inuupakan pa rin siya dito ni Yujiro Hanma sa sobrang saya nito sa pagbugbog niya sa kanyang anak. Sira ulo talaga eh, no? Anyways, natauhan naman dito si Emi at napagtanto niya ang mga nangyayari. Sinubukan niyang tulungan si Baki dito. Sinuntok ni Emi si Yujiro sa pagkakataong yon. Eh ang kaso, niyakap siya nito ng mahigpit. Bago mamatay si Emi, humingi ng tawad si Emi kay Baki Hanma. At sinabi na gusto niya maging mas malakas pa si Baki upang maghiganti sa kanyang ama. Matapos ang pangyayaring yon, nagsanay sa iba't ibang lugar si Baki. And well mga kaibigan, no, dito muna natin tatapusin yung unang bahagi ng kwento ni Baki Hanma. Sa susunod na video, pagpapatuloy natin kung ano-ano pa ang mga nangyari kay Baki during training niya sa iba't ibang lugar. Pero syempre kung nagustuhan mo ang ating video, huwag mong kalimutan i-like yan. At huwag mo na din kalimutan mag-subscribe kung bagong visit ka lang sa ating channel. See you in the next video guys. Maraming salamat.
Let's go. And all I fucking know is I got my bros, and wherever we're going, you know we own it. All I fucking know is I got my bros, and wherever we're going, I put my bros before.
I put my bros before.